Hello, mga kalodi, good afternoon. Nandito po ako sa aming bagong taniman sa grupo namin ng mga para tanim ng palay. Kailangan namin magtanim ng gulay para magkaroon kami ng pagkakakitaan, mga kalodi. Ayan po, nagbayanihan po kami. Nagtulong-tulong upang makagawa ng taniman, mga kalods. Ayan po, marami po kami. Nasa 16 po kami nagtutulong-tulong dito, mga kalods. Ito ay grupo ng mga rapper tanim ng palay. Ngayon wala naman taniman, dito muna kami nag-aabala para magkaroon ng kita, mga kalods. Ayan po, may namumuno sa amin na grupo para magkaroon kami ng mga gamit dito sa aming taniman, mga kalods. Ayan, mga kalods. Thank you, mga kalods, sa inyong panonood. Maraming maraming salamat. Bye-bye.